Hello, hello sa aking papaya. Daming bunga. Ayan, dito madaming bunga. Pero dito, yan lang yung bunga. Pinutulan na natin yan ng uh, dulo. Kasi aabot siya dun sa bubong. Dito naman, ganyan lang siya. Ayan. Dito naman yung ating saging. Ayan. Maliliit pa. Ilipat naman natin to ngayong tag-init para dumami. Ayan, ganyan siya. Dalawang puno lang to eh. Tapos may mga anak-anak. Meron din tayo ditong kalamansi guys. Ayan. And malaki yung puno niya. Lumaki na siya. Pero hindi dito nakabunga. Siguro nakakuha lang ako dito ng bunga, isa, dalawang piraso. Madami siyang bulaklak nung ting bulaklak. Pero nalalaglag. Mas maganda pa yung doon sa paso ko. Madami akong nakuha doong bunga. Sana makabulaklak siya ngayong ano, ngayong spring. Makabunga sana siya ngayong spring. Kasi malalaki na eh. Kailangan siguro to putulan, no? Hindi siguro yan putulan. Kasi pag lumaki na naman, hindi rin maganda.